Dr. Vitto, pag-usapan naman po natin itong health benefits po ng green barley na karaniwan po nating binibili online. Dahil may mga ilang personalidad na gumagamit po nito at naglalahad po ng kanilang nakitang experience at na-feel po nila na beneficial po sa kanila. Alam niyo po ba itong isang green barley kapag atin po sinearch natin sa net, ito po ay isang vegetable po, ibig sabihin healthy and nutritious vegetable. Kadalasan bago ito mag-produce ng seeds, ginagamit na agad po natin ito. Kadalasan po siyang ginagawang kasangkapan sa mga juice na nagbibigay po ng natural na kulay na green. Atin pong pag-usapan po ito dahil ito po ay napakayaman po sa source ng magnesium na essential po para magbigay sa atin ng energy at the same time mag-control po ng glucose, especially sa mga pasyenteng may diabetes. Number one benefit po nito is antioxidant rich. Ito po ay mayaman sa vitamin A, na vitamin C, na alam nating tumutulong sa atin para labanan po yung mga free radicals po na nakakasira sa ating katawan. At ito po ay tumutulong po sa atin para ma-maintain ng elasticity ng ating mga skin at the same time, makontrol po at mapigilan po ang paglaganap po ng colon cancer. Pangalawang benefit po nito kapag atin siyang sinesearch po is sa ating pong digestion. And remember, ito pong green barley ay isang fiber. Yung kanyang insoluble fiber po is maganda po para sa ating source po ng na pinapakain natin sa ating mga good bacteria na meron sa tayo sa ating digestion. Ito naman pong soluble fiber naman po ay tumutulong sa atin sa ating stomach para ma-absorb po natin yung sugar. At the same time, ito po ang nagko-control po ng sugar, at the same time cholesterol sa ating katawan kapag po kayo ay regular na umiinom nito. Pangatlong benefit po nito, especially sa ating mga buto, sa mga pasyente or senior citizen pong nakakaranas pong sumasakit ang kanilang buto. Dahil ang green barley po ay isang magandang source ng calcium at sa pag-consume po nito, para na rin po kayo uminom ng gatas. Ito po yung nagme-maintain ng ating bone health nang sa ganon mapigilan po natin ang mapabagal ang pagtanda ng ating mga buto. Pang-apat po na benepisyo, alam ko pa nag-search kayo, especially sa mga pasyenteng nagkaroon ng heart attack, nagkaroon ng stroke, nagkaroon ng hypertension, ito po ay tumutulong pala sa atin para iwas yung mga extra cholesterol sa ating katawan at i-absorb ito bago pa naman ito pumunta sa ating dugo. Pero hindi po dapat ito ginagawang alternatibo sa mga gamot na pampababa ng cholesterol, bagkus pwede po natin idagdag para makatulong sa atin. Pero kailangan nyo pong sundin ang mga pinapayo ng mga doktor like lifestyle modification. Kailangan nyo Ganahin ang mga natural na pagkain na mababa po sa kolesterol sa paggamit po ng mga prito, taba at paggigisa. So maaari po natin itong gamitin para tulungan po tayo mapababa ang ating kolesterol. At sa mga benepisyo po nito, maaari po kayo magtanong sa ating mga butihing doktor nang sa ganun mapayuhan po kayo kung ano ang mga dapat nating hakbang para magamit po ito at kung ito po ba ay safe para sa inyo. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.